Alam nyo ba na ang isang itlog na iniimbak ng tama ay maaaring tumagal ng halos dalawang linggo o higit pa? Pero kapag mali ang paraan ng pag-iimbak, mabilis itong masisira at masasayang ang ating pinagpaguran. Kaya naman, napakahalaga na alam natin ang tamang pag-aani, pag-uuri at pag-iimbak ng mga produkto mula sa poultry animals. Tara, samahan niyo ako at tuklasin natin ang sikreto sa tamang pangangalaga at pagbebenta ng ating mga alagang manok, itik, pugo. Bago tayo magsimula, balikan muna natin. Alin kaya ang tamang paraan ng pag-aalaga sa poultry animals? Lagyan ng check ang kung ito ay nagpapahayag ng pag-aalaga sa mga poultry animals at bilog naman kung hindi. Ngayon, tatalakayin natin ang tatlong mahahalagang bagay. Batayan ng pag-aani ng poultry animals tulad ng manok, itik, at pugo. Grading at sorting ng itlog ayon sa laki at kalidad. Tamang paraan ng pag-iimbak ng poultry products para mapanatili ang freshness at maiwasan ang pagkalugi. Mga bata, hindi lahat ng oras ay pwede na agad anihin ang mga alagang hayop. Kailangan nating isaalang-alang ang tamang edad, timbang, at kalusugan bago ito ipagbili. Manok, broilers, karaniwan, handa nang ipagbili ang isang broiler kapag ito ay may timbang na isa punto anim na kilo sa loob ng tatlumpu't limang araw. Kung masyado pang magaan, hindi pa ito magbibigay ng magandang kita. Tandaan, mahalaga rin na malusog at masigla ang manok. Native chicken. Mas matagal alagaan ang native chicken kaysa broiler, pero mas mataas ang presyo nito sa palengke. Kaya kapag nasa tamang edad at timbang na ito, maaari na ring ipagbili. Itik. Ang mga itik ay pwedeng ibenta kapag nasa dalawa hanggang tatlong buwan na, malusog, at may tamang timbang. Kung ito ay para sa itlog, mas mainam na ibenta ang itlog habang sariwa pa. Ang mga itik na mahina na sa pangingitlog ay pwede ring gawing karne at ibenta. Pugo, quail. Ang pugo naman ay mabilis lumaki. Sa loob lang ng pitong linggo, handa na silang ibenta kung sila ay malusog. Ang kanilang itlog ay kilala rin sa pagiging masustansya at madaling ibenta sa merkado.
Ang wastong timing ng pag-aani ay nakakaapekto sa presyo at kalidad ng produkto. Kung huli o maaga ang pagbebenta, maaaring malugi ang magsasaka. Ngayon naman, pag-usapan natin ang grading at sorting ng itlog. Alam nyo ba na hindi lahat ng itlog ay pare-pareho ang laki at kalidad? Kung minsan, may maliit, may katamtaman, at may sobrang laki. Sorting, ibig sabihin, paghihiwalay ng itlog ayon sa sukat at timbang. May small, medium, large, extra large, jumbo, at minsan super jumbo pa. Grading, dito naman sinusuri ang kalidad ng itlog, grade A A, pinakamataas, malinis, walang basag, at may matibay na puti at pula. Grade A, halos katulad ng A A, ngunit maaaring may kaunting diferensya. Grade B, ligtas kainin, pero madalas ginagamit sa paggawa ng liquid o processed eggs gaya ng nasa mga bakery. Alam nyo ba, kapag hindi na-grade o na-sort ang itlog, may posibilidad na ang mamimili ay makabili ng basag o sirang itlog. Kapag ganito, hindi lamang masasayang ang produkto, kundi maaari ring makaapekto sa kalusugan ng tao. Matapos anihin at isort ang mga produkto, kailangan naman itong maayos na iimbak para hindi madaling masira. Kung tama ang paraan ng pag-iimbak, mas tatagal ang shelf life ng produkto at mas ligtas itong kainin. Pagpapalamig o pagyeyelo ang pinakakaraniwan. Ang karne at itlog ay inilalagay sa refrigerator o freezer para manatiling sariwa. Ang malamig na temperatura ay pumipigil sa mabilis na pagkasira. Pag-aasin. Noon, bago pa nagkaroon ng refrigerator, asin ang ginagamit para mapatagal ang buhay ng karne. Ang asin ay kumukuha ng tubig sa karne, kaya hindi agad ito nasisira. Cellar o hukay ng gulay. Kung walang ref, maaaring ilagay ang itlog sa cellar, ay isang malamig at madilim na lugar, pero dapat nakabalot ito para hindi agad masira. Balon. Isang malikhaing paraan. Ang mga itlog ay inilalagay sa isang lalagyan na selyado at ibinababa sa balon. Dahil malamig ang tubig, nananatiling sariwa ang itlog. Kapag mali ang pag-iimbak, mabilis masira ang karne at itlog, lumalabas ang masamang amoy, nasasayang ang puhunan at higit sa lahat, maaring magdulot ng sakit kapag nakain.
Kaya tandaan, mga bata, kung maayos ang pag-aani, tamang sorting at wastong pag-iimbak, siguradong mataas ang kalidad ng produkto at mas malaki ang kita ng magsasaka. Ngayon, isipin nyo, kung kayo ay isang magsasaka, paano ninyo sisiguraduhin na ang inyong inaning itlog at karne ay sariwa bago ibenta? Isulat ang inyong sagot sa kwaderno. Ngayon ay natutunan natin ang tatlong susi sa matagumpay na poultry business: tamang panahon at batayan ng pag-aani, wastong sorting at grading ng itlog, maingat na pag-iimbak ng poultry products. Tandaan, kung maayos ang pag-aalaga, maayos din ang kita. At higit sa lahat, ligtas ang produkto para sa lahat. Kaya mga bata, simula ngayon, lagi nating tandaan, ang tamang pangangalaga sa ating poultry ay hindi lang nakakatulong sa ating pamilya, kundi nakakatulong din sa ating kalusugan at kabuhayan. Gayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.